Madalas nang mabiktima ng modus na punas windshield ang driver na si Eman tuwing bumabiyahe ito sa ibang lugar, lalo na sa Metro Manila. Anya, hindi nito maiwasang mangamba sa lagay ng kanyang windshield. Pero bukod dito, iniisip din niya ang kapakanan ng mga nagpupunas.
Mas maganda sana kung wala, kung mabigyan sila ng ibang magagawa na wala sila sa kalsada para mas safe.
Bakit, sir?
Para mas safe. Para mas safe sa kanila, safe din dito na hindi sila nagugulat, hindi na dadamage yung baka nagpunas ng chemical sa windshield para maganda yung sasakyan niya tapos nadumihan. Siyempre, masakit din sa mga naglilinis yun.
Ganito rin ang iniisip ng taxi driver at part-time jeepney driver na si Albert.
Minsan pinagsasabihan namin kasi baka mabangga sila eh. Yun lang. Gigilid na lang siya para <laughs> hindi masagasaan sa daanan. Kasi delikado yung ginagawa nila eh.
Pero nitong ikalawang linggo ng Nobyembre, ikinagulat ng ilang motorista na nakarating na rin ang nasabing modus sa Baguio City. Sa kuwang litratong ito ng isang netizen na ibinahagi niya sa Public Order and Safety Division, kita ang isang ginang sa gitna ng Harrison Road. Sa investigasyon ng POSD at ng City Social Welfare and Development Office, napag-alaman na ang naturang babaeng nagpupunas ng windshield ay mula pa sa Maynila at nanatili lamang ito sa Igorot Park. Dahil dito, sinagip ng Public Order and Safety Division at ng City Social Welfare and Development Office Baguio ang babae.
So, pinamonitor po natin at na-validate nga po natin na may isang babae. So, all the while, akala natin ay more than one, pero mag-isa niya lang po. So, sinita po ito ng ating team. So, umalis naman po siya. But then, over the next few days, pabalik-balik pa rin siya after natin siya masita. So,
Pinauwi ito sa tulong na rin ng Balik Probinsya Program at binigyan ng 1,000 piso bilang pamasahe pauwi ng Cubao. Dahil sa inaasahang dagsa ng mga motorista ngayong holiday season, nangangamba ang ahensya na baka madagdagan pa ito.
Yes, expected po talaga yung pagdagsa ng mga ganitong klaseng pamamalimos po ba, yeah, from people from other places pag ber months, especially sa Christmas po talaga. So what we do, the moment na may makita tayo, we address it straight away so that ma-discourage pa sila.
Sa ngayon, ito pa lamang ang unang naitalang kaso ng pamumunas ng windshield sa Baguio habang pinalalakas pa ng POSD ang kanilang monitoring sa iba't ibang lansangan sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.